Versus Gerald Pablo, also known as Empat, for violation of Republic Act nine one six five.
Tinatayang nasa halos kalahating milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu na kumpiska na sa P N P D I G Special Operations Unit ten sa King Arthur, Barangay Pungtud, Cagayan de Oro City. Ayon sa report, ang suspect ay thirty-one anyos, isang high-value individual at isang bagong nakilalang drug suspect sa rehiyon. Sangkot ang suspect sa pagbili at pamamahagi ng illegal na droga na galing sa isang individual na naninirahan sa loob ng Barangay Pungtud. Na-recover sa operasyon ang labing isang heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng puting crystalline substance na pinaniniwalaang shabu. Humigit kumulang pitungpung gramo na may tinatayang standard drug price na four hundred seventy-six thousand pesos at iba pang mga drug paraphernalia.
Ang Police Regional Office ten, through our program Trust, Serbisyong Kardo, Serbisyong May Puso, ay naglalayong paigtingin pa ang kampanya laban kriminalidad, lalong-lalo na sa illegal na droga. Ay mas pinaigting natin ang ating kampanya sa illegal na droga. Ito'y nagpapakita ng dedikasyon at kahusayan ng inyong kapulisan sa paglaban sa illegal na droga.
Nasa kustodiya na ng P N P D I G Special Operations Unit ten ang narestong suspek para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal Joel Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.